A life to spend with a sword.
Magandang umaga and salute sa inyong lahat. Let's play Magic Chess. And as you can see, ano na tayo? Legend 4. So we are climbing consistently papuntang mythic rank. And doon medyo pangpukpukan na yung mga laban doon. So let's try to win our game this morning. Sa mga bagong viewers natin or sa mga viewers na naligaw tong video na to kasi may Magic Chess, I am using Mage and Mystic Bureau as my main chess pieces to climb ranks. Ayan. So meron tayong kalaban na tatlong apat. Meron tayong kalaban na apat na lima pala. Limang legend ranks din. So meaning they can really hit hard din. Okay, let's see if we can win. First win condition is makuha natin si Kagura immediately. Okay. Check! <laughs> Check! Na-check na natin yung first win condition. Tapos, papatalo tayo ng first 3 rounds. Etong round na to, syempre, kailangan natin ipanalo to kasi may equipment na ibibigay dyan. Pero ibebenta natin lahat ng 2-star na need natin. Actually, ito dapat benta ko yan. Pero need ko ng monster pa dyan para mapasok dyan sa squares na yan. Para maging ibon siya. Pero after this match, ibebenta ko na rin kasi hindi ko naman siya need. So, goal natin is makomplete natin yung early set ko ng chess piece early game, which is kuha natin yung Purify, which is si Kagura, si Faramis, si Cyclops, and then yung sa tawag nito sa Mystic Bureau ko is si Benedetta and si, speaking, Popol and Kupa.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
So, bibilhin ko yan si Popol and Kupa after this round. Hindi ako nagpapababa ng 10 gold every round. And then sa latter part ng game, kapag medyo lamang ako, tinatry ko iangat siya ng 20 muna yung gold ko. Tapos i-maintain ko na doon.
Pag feeling ko lamang na lamang ako and medyo nakuha ko na lahat ng equipment ko. Like, na 3 star ko na si Kagura, na 3 star ko na si Faramis. Yan. Pwede na akong mag-ipon ng 20 gold tas doon na ako magsistay. Di na ako magpapababa ng 20 gold. Yan. Patalo tayo ng first 3 rounds as I've mentioned para tayo yung possibly tayo maging first pick sa chess round. Patapos na yung round. Kukunin natin si Popol. Nice. Tatlo na lang yung hinahanap nating chess piece. Si Faramis, Cyclops, and si yung tank ko, which is si Benedetta. And wala tayong na-roll. <laughs> Sablay. Wala tayong nakuha sa kanila. Ano ba yung synergy binibigay ng mage? Check, check natin. So, ito ang synergy na binibigay ng mage. Kapag may dalawang mage ka, lahat ng mages mo plus 40% extra damage, magical damage, and 20% spell vamp or life steal. Pag 4 naman, 80% yung dagdag, and then pag 6 pieces na yung mages mo, 100% extra magic damage and 20% spell vamp din. So, kaya need ko rin mapa 6 siya as soon as possible para yung life steal and magic damage talagang on the roof na. Okay, let's roll. Muntik na oh. Nahiya pa to. Hindi pa ginawang Faramis yung alpha. And wala tayong nakuha sa roll natin. How sad. <laughs> Sa Mystic Bureau naman, ang effect nito is kapag tatlo na yung Mystic Bureau mo sa board, merong ibibigay sa yung scroll. Tas yung scroll na yon, equipment siya. Pag binigay mo yun sa isang Mystic Bureau chess piece mo, bearer, if siya ang bearer, kapag namatay lahat ng Mystic Bureau chess piece mo, lilitaw siya for the very last time tapos magdadamage siya sa kalaban. Yung skill niya. Pagtapos sa mag-skill, normal attack na lang siya and mahina na. Tas malambot lang din yung mirror image na yon. So maganda yun kapag naka-max, ibibigay ko yung scroll na yun kay Kagura, naka 3 star si Kagura, full skill. So napakagandang effect nun. Yung damage niya kahit hindi siya yung katapat ng kalaban. Wait, punta tayo dito yung Winter Truncheon. Kahit hindi siya yung katapat ng kalaban, Kahit yung kunyari, nailabas ko na si Populin Koopa, for example, namatay si Populin Koopa. Pag namatay si Populin Koopa, kung 3-star na yung Kagura ko nasa kanyang scroll, lilitaw yung 3-star Kagura, tapos titira siya ng skill niya. Which is very, very makate on that part. Konyo yarn, very makate. <laughs>
Uh-oh. Let's shoot it out.
Okay, wala tayong nakuhang mage. How sad. So, ang better natin is si Kagura. So, ganyan muna tayo. Kuha tayo ng... Wala akong nakitang... Yan, just to fill the gap lang. Hindi ko need yang si Zask. Hala, binalik. Hindi na siya kasama sa countdown. Ayan. Okay lang yun. Okay lang. Sadly. Sadly lang na di tayo nakakuha ng mga need natin. Pero na-trigger natin yung Mystic Bureau. Ang need na lang natin i-trigger is yung Mage. So, kailangan ko ng kahit isang Mage lang muna para matrigger yung first level kasi need ko lang ng dalawa eh. Nice. Nakuha ko na. Tatanggalin ko muna to si ano. Top.
Blood is the price they pay.
Ayan. Okay. May mage na tayo. Matitrigger natin yung isa pa.
My eye's a little busy.
Isa yung mage ano natin. Okay. Ang diskarte ko dito is
Blood is the price they pay.
benta natin to. Roll natin. And meron na tayong 3 star.
Who else other than me?
I can possibly win sa game na to. I think I will win. Nice. We will win this round. First win of the match.
Would you like to be my student?
Favorite item ko for my composition is yung Winter Truncheon and then yung Lifesteal na equipment natin.
Blood is the price they pay.
Yung favorite item ko, priority item natin pag nag-chess round or pag monster round is Winter Truncheon, Concentrated Energy, tsaka Felin Blade. Felin Blade, yan. Yung Glowing Wand tsaka Blood Wings kapag wala ng options, yun yung kinukuha ko.
Good thing, nag 2-star kagad yung tank natin, which is si Benedetta. Okay, may blood wings tayo. So, bigyan natin yung blood wings kay Kagura. Tapos bigyan natin tong Purify kay Benedetta. Hopefully, may makuha pa ako ng isa pang mage for damage output. Bigyan natin kay Kagura. Nice! Nakuha natin si Faramis. So, ito yung sinasabi ko sa inyo early stage composition ko. Nakuha na natin siya. So, ang goal naman ngayon is mapa 2-star sila. Since 2-star na si Cyclops, skip ko na yung Cyclops. Okay. 2-star na si Benedetta, pero prio pick natin siya. Ang prio pick natin sa selection is si Kagura, si Faramis, and si Benedetta. Sila yung prio mapa 3-star. So, kumuha tayo ng Benedetta kahit 2-star na siya. The rest, ito 2-star natin sila. Like si Cyclops, ito 2-star. Si Esmeralda, pag lumabas siya, ito 2-star natin siya. Yun lang yung goal. 2-star lang sila. Wala, ba't namatay yun? Sacrifice? Hindi ko alam yung skill ng ano na yun, ah. Aw. Ah, nakafocus sa kanya. Malaking problema tong wizard mamaya, ah. Especially, dapat mapatay kaagad yung ano niya. Yung carry niya. Okay.
Necromancy is a most noble art.
Nice, nice.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
Matu 2-star ko na din yung dalawang carry ko, which is si Faramis and si Kagura. Matu 2-star na natin siya. This round, manalo kaya tayo? Kalaban natin yung isang may win streak. Mystic Bureau build din siya like me. Let's see if we can win. Cast type siya. Madami siya nagka-cast. I think we will win. Kasi may lifesteal ako. Nice. We will win this round. Naputol natin yung win streak ni Rusted.
Nothing to brag about.
1 star pa lang yung Kagura nun ha. Partida yon. Nice.
Death is only a rotten trick.
So medyo OC ako as you can see. <laughs> Dapat sa right side dito sa part na to, yung lalagyan na ng mga hindi ko pa ginagamit na chess piece. Dapat sa right side is yung ano ba to? Wala ako na. Right side yung Mystic Bureau, sa left side yung ano natin, mga mages. So the big three, ang kalaban ko ngayon. Will I win? I think I will not win. Yan. Okay lang yan. Siguro kung 2-star yung Kagura ko nun, medyo papalag tayo dun. Pero hindi pa natin siya napapa 2-star. Okay, may nalaglag na po. Ang goal natin is makapasok muna sa top 4. I'll pick +1. Oh, sana pala pinili ko na lang muna to si Kadita, no? Pero okay lang yan. Para dalawa na yung tank ko kasi. Lalabas ko ulit yung isa pang... Ah, wala ko nakuhang magandang ano dun ah. So let's do that. Dalawa yung Benedetta ko, tank build, para hindi sila kagad makalapit sa ibon. If walang tumatalon sa backline, mga assassin. God of Mid. So, meron siyang tumatalon sa backline. Meron siyang blink equipment, which is na kay Eudora. I think I will lose this game. This match, sorry. I will lose this match. Pero hopefully, 10 points na lang po ang natin. <laughs> 10 points na lang po ang natitira sa atin for our first match. Sana makakuha na ako ng 2 star.
Nice. So, ay, wala pa rin pala akong ano. May kulang pa ako.
Necromancy is a most noble art.
Si Esme. Esme, baka naman.
Care to know a recipe for death?
Hopefully, manalo tayo sa match na to para makapunta tayo ng Monster Round. Hopefully, hopefully lang. Si GR. <laughs> Kalaban si GR, guys. Will we win? Kahit hindi ako manalo. Ah, pananalo naman pala. Nice! We won. Naka-abot tayo ng Monster Round. So may chance pa tayo. May chance pa tayong ma-flip yung game natin. Ayay! Nakuha na natin yung Esmeralda natin. Meron na tayong 6-star mage later after this round. So hopefully may magandang gamit na ibigay dito para ma-equip, madamitan natin naman si Faramis. Kasi may damage siya si Kagura. And then makakuha tayo ng parang yung item na magbibigay ng clone ni Faramis para mag 2-star na rin siya. Okay. Ito yung mirror device. Need natin yan. Equipment. Bigyan mo kami ng equipment na maganda. Lifesteal. Nice. Winter Truncheon. I like that. Tapos, bilhin natin si Esmeralda. Kunin natin yung Mystic Bureau item para pwede nating munang hindi gamitin si Popolin Koopa. So, pasok natin si Julien. 5. Labas natin si...
No secret is safe from me.
Ayan. Ayan ang setup natin. So, bigay natin ng item si Mirror Device si Kagura para 2-star na siya. And we are all good.
Death is Only a rotten trick.
Si Julian, di ko kasi bet ang Julian eh. Ang bet ko talaga si Kadita. Will we win? Kalaban natin si Rusted. Natalo tayo ni Rusted. Ay, natalo ba tayo ni Rusted kanina? Tignan nyo yung ano, yung dalawang <laughs> Benedetta natin na buhay pa rin nagagayon. <laughs> Tagal niya mamatay. Ayun lang, ang daming ano. And we lost the game, guys. Medyo hindi maganda yung roll natin. Medyo hindi maganda yung roll natin for now. But, well, it's a good game pa din. We've learned something. Ano ba napatutunan ko doon? <laughs> Hindi, good game pa din kasi hindi naman lahat, parang life yan, hindi naman lahat bibigay sa atin yung role na need natin. But for this game, it's not our time. Thank you so much for watching and see you in my next game. Salute sa inyong lahat. Bye. <laughs>